Hello guys! Ayan, magluluto na naman tayo. Ayan, aking recipe. Beef, beef onion and broccoli. Ayan guys. Okay. Hindi ako last time. And of course guys, lalagyan natin siya ng ito. Lalagyan natin siya ng bigo bulgogi. Ayan. Barbecue. Ayan. Mamarinate natin. Ayan guys, marinate lang natin siya. Masarap tong na to guys, tong sauce na to. Barbecue, barbecue talaga siya. Ayan. Okay na yung three spoon. Ayan. Masarap na ito guys, try nyo. Ayan. Tsaka natin siya i-mix. Ayan. Siyempre, mag-gloves tayo guys. Ayan. Dahil ito ay masebo. Ayan. I mean, oo, napakasebo na ito. Ayan. Ito po ay slice. Na-slice na siya guys. Lagyan lang natin siya ng marination. Ayan. And tsaka natin na siya lulutuin after five minutes. five minutes lang guys. Ayan. Ayan. So, ay, <laughs> I'm sorry. Ayan. So, marinate na siya guys. Ayan. Set aside muna natin siya for five minutes. Ayan. Ayan. Balitaan mo. Hello guys. Ayan. After five minutes na, pwede na natin siyang lutuin. Ayan guys. Pwede na natin siyang lutuin. Ayan guys. Konti na lang nilagay kong mantika kasi alam niyo naman tong beef, masebo na to. Kaya marami na siyang sabaw. Sarap. Takbong sabaw. Ayan guys. So ayan guys, lutuin lang natin siya hanggang mawala-wala ang kanyang kulay, hanggang mag-brown. Ayan. Ayan guys. <laughs> Cooking na naman po ang inyong kunyang. Ayan. Si kunyang na kunyang, kunyang na kunyang. Ayan. Pagluluto na lang po talaga. Later po lagay natin yung ano, yung, yung onion. Ayan, dito. Nauumay na din po ako sa beef. Hindi sila mahilig sa pork dito guys. Parang mga Muslim. <laughs> Ayan. Eh, hindi naman sila Muslim. Pero hindi po nila bet yung pork meat. Ayan. Mas bet po nila yung beef. Ayan.
And then po guys, nagpakulo po ako ng tubig para ilagay po yung broccoli natin. Ayan. Pag kumulo po yan, pwede na natin siyang ilagay. So, ayun guys, medyo ano na siya. Yan lang natin konti. Kumulo na yung tubig dito, lagay na natin yung broccoli. Ayan, nilagay na natin. After dito din guys, pwede na natin lagay yung onion. Ayan guys. So, ayan. Makikita nyo, lagay na natin yung onion niya. Simpleng ulam na naman today for may mga alagis, alaga, ayan. Ayan. Then later guys, yung broccoli, pwede na natin siya paibabaw. Ayan. Ayan, malapit na siyang maluto. Ayan guys, kung makikita nyo, eh, ganyan lang siya. Mekos-mekos lang sa buhay natin guys. Ayan. O, diba ang bilis ng araw? Magsi-September na, Pasko na naman. Ayan. So, kayo ba guys? Mga O F W na kagaya ko dyan. Uy! <laughs> Ilang Pasko na po kayo dyan sa, sa inyong lugar ngayon guys, na malayo sa inyong pamilya. Ayan, natalsikan yung mata ko. Oh, di ba guys, marami na siyang mantika. Sobra nang dami ng mantika. Ayan. So, pwede na natin siya, pwede na natin ilagay yung ano niya guys, yung broccoli niya. Pwede na natin siya ilagay. Ayan. Kaya naman sa paglalagay ng broccoli guys, paibabaw lang natin, pwede na yan. Ayan. Ayan, napakuluan naman siya konti. Tsaka malambot na din. Ayan. Ang broccoli guys, saglit lang yan lalambot. Ayan. So, ayan, lagay natin para maganda-ganda na siya. Oh, diba guys?
Mm. Ayan, broccoli with beef. Tararan, tan, tan. <laughs> So, ayan guys. Palang natin konti para maluto. O yan. So, yummy, yummy na. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy, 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 yummy. Nani, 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 nani. Da, di, da, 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 da. La, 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 la. Pa. Ayan. Cooking ang person tayo today. Oh, di ba yummy na guys? After dito guys, kasi ako ay mamamalengke. Ayan. Punta po tayo mamalengke today. Yes. Ayan guys, okay na yan. So, ayan guys. Salamat po muli. Bye-bye!